Huy! Nasa galaan ka na naman, no?
Ano pa nga ba?
Eh, nasang lupalop ka na naman ba, ha?
Ere na nga, nandito ako sa kilalang Filipino resto sa Santa Rosa, Laguna.
Uy, mukhang masarap ang mga pagkain dyan, ah.
FRFR.
Anong FRFR?
For real, for real? Ano ka ba?
Lo, tigilan mo ako sa FRFR mo. Pero alam mo ba, speaking of Filipino, ipinagdiriwang ngayong Agosto ang Buwan ng Wika na may temang Filipino, Wikang Mapaglaya.
Ay, sana all mapaglaya.
Arte ha? Eh alam mo ba na ang pagdiriwang ay nakatugon sa proklamasyon bilang 1041 Series of 1997 na nagpapahayag ng taunang pagdiriwang tuwing August 1 to 31?
Aba, oo naman no, dahil layunin nito na mas maitaas ang antas ng kamalayan ng mamamayang Pilipino ukol sa wika at kasaysayan nito.
Aba, mahusay!
Wala ka kasing bilib sa akin eh. Oo, siya. Sige na, at nanamnamin ko muna ang pagkain ng masarap kong pansit. Paalam!
Lo, pinatayan ako. O kaya Laguna, alam mo na!